Ayan, magandang araw na naman po tayong lahat. Mag-noodles na naman po tayo. Ang noodles lady. <laughs> Ito ang ating noodles. Yung tira nating mga ano, yun ang ating isinahog. Yan. Pero bago ang lahat, pray muna tayo. God, salamat po sa pagkain na sarapan ko, God. Inihiling ko po, God, na bendisyonan mo po, God. Pampalakas po sa aking pagtatrabaho para sa pamilya ko, para sa lahat po. Salamat po, God, sa mga blessing na binigay mo na pa sa sarap. Tawaran mo lahat ang aming pagkakasala. In Jesus' name, amen. Okay. Salamat. Kain ulit tayo ng ating lunch. Ito ngayon ang lunch ko kasi hindi muna tayo nagluto ng kanin. Shout out po mga ka-OFW dyan. Shout out kay Ivan na laging nanonood daw sa aking video. <laughs> Tsaka nakikita ko talaga. Ano, si Iba sa akin. Thank you so much, sis. Tsaka thank you din sa mga mag-shout out kasi ako. Nakakalimutan ko yung mga pumapasok sa akin. Si Rasik Dia, shout out. Miss Raid, shout out. Norms BTV, shout out. Ang hanghang, linagyan ko ng chicken powder.
Chicken powder, chicken chili. <coughs> Excuse me. Pumasok yung ano, kaya nubo ako. <laughs> Sorry. Dito yung manghang. <clears throat> Ito yung mga linuto kong ano, liver na natira ko. Ito na ang sinahog ko. Ang sarap! <laughs> Bubuhay talaga ako sa noodles. <laughs> Sorry.
Hindi ako sa pagkain ng pusa ko. Ulam nila. Makalabas na tayo sa next Sunday. Kasi nagbakasyon kasi yung mga driver na isa, kaya meron pa namang dalawa, kaya lang siyempre busy sila. Nagagalit sila pag ano, uutusan namin na i-drive ako sa ano, sa pinagdi-day-offan ko. Ayan, shout out po sa lahat ng pamilya ko sa mansulok ng mundo. Salamat po, see you soon. At salamat sa mga sumisilip po sa aking munting channel. Sana nasa mabuti kayong kalagayan lahat. Hindi ko man kayo kilala, pero ang Diyos kilala kayo. Bye!